Hi guys! Sa mga bagong supporters, supporters namin at
Sumusuporta sa amin. Alok lang bumili.
Bumibili sa person.
Just sa bulalo. Baka sakaling mahal ka niya.
Ano ba, ano, ano yung, ano yung bulalo? May sabaw ba siya? Wala.
Ah, ayun, charot.
Ah, meron.
Ako yung sabaw. Tapos baka, baka sakaling makuha ko siya.
Sana all.
Mm, mo na.
Ayun. Ayan guys, lumalakad na nga yung mga kasama ko sa taas. Ayun. Mataas talaga yan at nakakatakot. Baka malaglag ka dyan. Ay. Siguro ko pag nalaglag ka dyan, bali-bali yung buto mo dyan guys. Ayan, nagkagulo nga kami dyan sa pagdala ng kawayan guys kasi gagamitin namin yan doon sa aming pupuntahan. Ayan, problemado yung kasama ko kasi naiwan yung lighter, wala kaming pangsindi. Yan, pakanta-kanta pa nga siya, di ba dyan? Oh? Wow, singer. Natakot yung ibon, nagsiliparan guys. Sad face na nga yung isa dyan, oh. Halatang na maalang halatang hata sa mukha niya. Ayan, napatawa tuloy siya. Ayan, naglalakad na nga kami. Yan, nang biglang nadapa yung bakla na yan, oh. Hindi kasi nag-iingat yan tuloy. Ayan na nga po, nandito na tayo sa ating area. Yan, binaba ko na aking bag. At mag-ready tayo sa ating lutuan. Ayan. Yan, nakuha naming pangsindi kasi naiwan ko yung guys yung lighter namin. Ayan, taghirap, nahirapan kami dito sa kakasindi ng posporo na to kasi basa guys, basa. Nahirapan kami, inabot na kami ng isang oras. Ayan, nagalit yan, kasama ko na yan kasi nai- sinabihan niya ako na dalahin ko yung lighter. Eh, naiwan ko, nakalimutan ko guys. Ayan, sad face na yan dyan guys. Yan ang ginawa ko, nagputol-putol muna ako ng kahoy habang binibilad yung posporo na ginagamit namin. Ayan o, tingnan nyo yung mukha niya no. Sad face yan, gutom na gutom talaga yan kasi umalis kami, hindi pa kami kumakain. Ayan, may kasama kami dyan si Rocky at saka si Miko.
Ayan, naligo na nga sila. Sila kasi uuwi na daw sila. Yan. Yan na nga sabi ni Miko, magtatalon pa daw siya ng isa. Pagkatapos niyang tumalon at aalis na daw sila.
Saboy! Yeah!
Ako'y napatawa dito guys. Nakilig siya sa nang tinawag siya ng hi po. Ayan. Nakakatawa talaga to si Miko na to. Ayan oh. Pabibi pa yung babae dyan oh. Oh. Ay. Nawala yung gutom niya siguro.
Busong malambot. Sabay-sabay surot ka.
Paasin mo, mainom kami.
Ayan na nga guys, yung mga kasama ko, ayan oh. Ayan. Ito yung pinapabantay ko sa aming lutuan guys. Ayan, ito guys yung aming pinagsinding lutuan. At ayun naman ang aming lalagyan ng hotdog guys. Ayan, naglinis na nga ng hotdog ang dalawang to. Ayan. Ayan na, nakaready na yung aming lutuan guys. Gumagawa muna ako ng pangpunas ng mantika. Ayan oh. Nahirapan talaga kami dito pag sindi ng apoy dito. Ayan, nagluto na kami ng isda. Yung tinatawag dito sa aming tamban. Ayan. Ayan oh. Nakita niyo yung nagluluto dyan. Haggard na yan guys. At ayun, pagkatapos na yan namin, nagluto kami ng hotdog. Ayan. Kunti lang yung hotdog na naluto namin guys kasi kunti lang yung pera namin. Hinati-hati na lang namin guys yan dyan. Ayan, ang sarap niyan guys. Natutong. Ayan, nag-iho kami, parang nagsindi kami ng apoy na nag-uling. Ayan, nakabantay na yung dalawa. Oh. Kinukuha na ni A G yung lutong hotdog guys. Ayan, nakaready na nga. Tuwa-tuwa na siya.
Hi guys!
Hindi na sad.
Ayun, um, tapos na kami magluto ng aming ulam. Ayan, magkakain na kami guys. May hotdog, may isda, at may kanin.
Ayan na nga po. Ayan, kumakain na kami dyan guys. Hindi ko alam kung asan yung iba naming kasama. Kaya kami na munang nagkumain. Titirhan na lang namin sila pagdating nila dito. Kasi mangunguha daw sila ng prutas. Yung prutas na yon ay isang kakao.
And dyan, alis na muna tayo kasi para sila naman yung makuna ng camera natin guys. <laughs> Ano nga, waiting na lang ang person guys. Oh, ang bilis kong kumain. Yan. At naligo na yung mga kasama ko dyan guys. Diba ang bilis lang namin kumain? Isang subo tapos. Yan, yung mga kasama ko dyan, oh. Tumalon yung biik. Char. Yan, tumalon si A J yan. Muntik na maubos yung tubig sa loob ng falls na yan, no? Ayan, yan, nagtulak siya tapos nasama siya. Yan tuloy, na gasgas yung kamay niya dyan guys. Tuwang-tuwa pa siya dyan, no? Happy-happy siya. Pero it's okay, it's funny, funny moment lang guys yan. Yeah. Ayan, nag-ready-ready na kasi uuwi na kami. Anong oras na yan guys? Nagpe-prepare lang. Isang ligo lang tapos agad kami. Yan. Diba? Yan, naka-ready na sila oh. Prepare, nagpe-prepare na yan guys. Ayan, nagkukuha na yung mga kasama ko ng mga dadalhin pa uwi guys. Naka-ready na kami, isang ligo lang kasi may pupuntahan pa kami. Opo, may pupuntahan pa kaming lugar.
Ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aming vlogs for today's video. Ayan guys, ayan. Um, shout out sa Team Kabisig Kalinga Partners at sa lahat ng sumusuporta sa aming vlog. And then, shout out po sa mga new subscribers and new followers sa Facebook.
Yes po.
Ayan.
Yes po.
Thank you, thank you so much po sa suporta ninyo.
Love, five ko.
Ay umaangat tayo kahit konti guys. Ayan. Ayan guys, um, kung sino po ang gusto magpa-shout out, please i-comment na lang po sa aming video. At i-shout out po namin sa bawat vlogs na aming gagawin guys. Ayan. Ano pa ang hinihintay natin guys?
Shout out na kayo guys! Shout out!
Ayan, dito na lang ating vlog guys. Let's go.
Bye-bye!
Bye-bye!
Hi guys! Sa mga bagong supporters, supporters namin at supporters.
Sumusuporta sa amin. Ano ko na bumibigay?
Hi guys! Interviewhan natin siya. Um, um, anong mas, anong, ano sa feeling?
Eh, dapat ikaw na pupunta dapat mo. Mas nauna ko sa inyo. Ha? Hi guys! Maraming maraming salamat sa, sa aming pagsuporta. At sana lagi niyo kaming suportahan para kami ay sumika charot.
Yes po.
Facebook ko na.
Uh, uh, down, down.